Pag ako mawala naman, alam mo ang inantay ko na lang. Antayin na lang ako ni Papa. Kasi lahat naman tayo, Mama, papunta doon. Kaya nga lang sabi nga nila, una-una lang. Tanggap ko naman na ayaw ko magsakripisyo pa kayo sa akin.
Paano naman ako?
Istorbo pa ako sa buhay niyo.
Ay, sus.
Ang nais ko lamang, Mama, kung mawala na ako, kukunin ako ni tatay mo. Isa lamang ang kahilingan ko. Si Casey, Mama, wag mo papabayaan.
Walang ganun.
Kulang na lang paglabas sa akin yung bata na yan. Ang sakripisyo ko niya.
Ang aga-aga naman, Mami.
Mula nang iniwan ni Jimbo, ni Bunny, ang paglalabada ko para sa kay Casey. Lahat ng sakripisyo ko, inilalang ko sa kanya. Kasi siya ang pinakamaliit, pinakabunso niyong naturingang kapatid. Eh, kahit kumbaga apo ko lang. Tanggap ko na, Mama. Pag kinuha lang ako,
Eh, paano nga ako?
inantay ko lang si Papa. Kasi may usapan kami sa pamamagitan ng aking pagka-idlip ako. Sabi ko, huwag kang pasaway, ha? Sa mga anak mo, huwag. Dahil balang araw niya magsasama na rin tayo.
Agoy naman, mami ko.
Sabi ko kay Papa, Mama, Papa, Papa, kailan yon? Hindi habang buhay nandito ako sa mga anak mo. Ang sakripisyo ng mga anak mo sa akin. Ayaw ko ng ganun. Gusto ko, kumbaga sa ano, kunin mo na ako.
Huwag naman ganun, mami ko.
Nais ko magsama na tayo.
Ay, sus naman.
Kasi matanda naman ako. Nagsawa na ako sa buhay, kumbaga sa, hindi naman sa ano man.
Uy, huwag ganun.
Ang aking mga anak, sabi ko, napalaki ko na lahat sila. Ang kulang na lang, hindi ko alam kung nakapagtapos sila dahil wala naman ako kaya. Pamamagitan paglalabada ko. Sa pamamagitan paglalabada ko, dito kami sa bundok. Bumababa ako alas 4 ng madaling araw para doon ako kay ate, kay Mrs. Biranga sa Konsolasyon. Mantakin mo ang layo, ma. Mabuti na lang at medyo bata-bata pa ako. Hinatid ako ni tatay mo sa kalsada. Pinasasakay ako. Pagkasakay ko, at sinasakyan rin siya, sinasakyan ko. Alam mo ma, Marikina. From Consolacion Village.
Nax. May prom pa siya ha.
Pagdadating sa Consolacion, naglalakad ako ang layo, layo ng lalakaran ko. Kaya mula sa is-is ng kanto, naglalakad ako. Sa pamamagitan ng paglalabada.
Tanda ko yun eh.
Lalabada lang ako.
May lagi mo akong kasama noon.
Ha?
Lagi mo akong kasama sa paglalabada mo. Tinutulungan kita.
Minsan lang naman kita isinama, ma. Kasi nag-aaral ko.
Madalas, pag Sabado at Linggo, high school na ako noon.
Minsan lang naman kita naalala ko na isinama kita. Pero sabi ko kay Papa, huwag mo kami papabayaan ng mga anak mo.